What's good in the hood? Sa inyo mga boss, no? Dinig niyo ba ako? <clears throat> Loud and clear. Clear? Loud and clear ba tayo mga boss? What's up sa inyo lahat? <clears throat> So, yan, magandang magandang gabi sa inyo mga boss. Pasensya na at kung uh, ngayon lang ulit ako nakapag-vlog. Uh, Alam niyo naman, last Sunday mga boss, nag-K B kami pero hindi ako nag-vlog. Alam niyo kung bakit. <laughs> Tinamad lang ako, tinamad lang ako. Tapos syempre, mas inuna akong uh, magbababanking doon. Tapos yan, pinilit ko lang, pinilit ko lang na pinilit ko lang na patamaan yung uh, slider ko. Gasgasan dahil bukas na bukas mga boss, twenty-six ay C R C na natin, Carmona Racetrack. Bukas na po ang laro. Yan, makapag-practice na tayo ng maayos. At ayan mga boss, nung uh, last Sunday, syempre dahil di ako nakapag-vlog, gusto ko lang ipakita sa inyo yung una nating uh, knee drag. Ayan, nakapag-knee drag tayo mga boss, pero ayan, pangit pa ng ano natin dyan, pangit pa ng uh, angle natin dyan. Sana naman sa truck, ayan, mas maganda sa truck ang ating uh, itsura. Pero yan, first time ko ma-experience to mga boss, makapag-truck tayo, no? Dahil mamaya ma-upload ko agad tong vlog na to para wala na tayong isipin. Dahil gusto ko bukas yung buong detalye makita nyo mga boss pagdating natin sa truck, no? Uh, papunta kami ng Las Piñas para kunin po yung suit na ayan, inarkila ko lang. Arkila-arkila lang muna tayo, wala pa tayo pambili ng suit eh. So ayan, kukunin ko yung uh, suit na inarkila namin para sa gagamitin ko bukas. Ayan. So update ko na lang kayo mga boss maya maya pag malapit-lapit na kami dahil alam niyo na, marami pa tayong traffic na dadaanan dito. So
Alright mga boss, ah, kakauwi lang namin at ayan, kakatapos ko lang din magkape. Alright, at ito na nga. Pasensya na kayo mga boss kung dito ko na uli sinunod, no. Kasi kanina, hindi ko na natuloy, hindi ko na natuloy yung vlog natin kasi umulan, umulan, inabot. Psst, uy.
Inabutan kami ng ulan kanina mga boss, kaya hindi na ako napag-vlog. Hindi ko na na-vlog yung uh, pagpunta ko ng Las Piñas sa pagkuha dyan sa suit. Yan, shoutout, shoutout sa may-ari ng suit na yan. Kay Boss Mark Anthony yan, shoutout sa may-ari ng suit. Siya po yung uh, hiniraman ko ng suit. Siyempre wala pa naman tayong budget para makabili ng, alam niyo na, ganyang suit na yan. Kaya humiram lang muna tayo. Kasi ito, pag uwi na, ayan, uma umaano na mga boss, umuulan na. Sana bukas, ay, sana bukas tumila na tong ulan kasi ayokong maglaro. Ayokong maglaro ng uh, <laughs> basa ang racetrack. Pero ayun na nga mga boss, no. Sakto-sakto, pag uwi namin kanina, ayan. Uh, binaklas ko na po yung uh, headlight. Headlight na lang naman. Tapos yan, yung side mirror tinanggal ko ulit kasi yun lang nilagay ko kanina. Ayan. Papakita ko sa inyo mga boss. Ito. Siyan, tinanggal ko na rin yung uh, taillight natin dyan. Yan. Swabing swabe. Yan. Ngayon na lang ako nakapag-vlog ulit mga boss. Kasi kanina, yan lang, inabot nga kami ng ulan. Ito lang naman ang aking dala para bukas. Tire sealant. Siyempre, una-una, dat di mawala yan. Kasi in case, di ba, mahirap nang bumili. Napakamahal. Tapos cable, yan. Baka mag-enjoy ako kakapiga. Yan lang naman, basahan. Siyan, allen, uh, sa mga pairings. Kasi, di ba, baka mag-kalas-kalas na to. Sana huwag naman bumag ano tayo. Tapos ito mga boss, yan, yung suit. Ready ready na. Boots. Yan na rin yung boots. Helmet. Goods na tayo lahat. Yun mga boss, no. At <clears throat> yan, sana gumanda yung uh, panahon natin mga bukas. Kasi hirap talaga umulan pag ganyan. Ano daw? Hirap maglaro pag umuulan. <laughs> Hirap umulan pag ganyan. Hirap maglaro mga boss pag umulan. Hindi pa naman kasi, di ba? Hindi ako sanay ng ganun kahit sabihin natin na yan, naka-Diablo Rosso tayo na gulong, di ba? So ayun, shoutout muna sa lahat, no? Shoutout sa lahat ng mga tumulong sa akin para matuloy itong uh, ano na to, matuloy itong uh, planong to. Kasi alam nyo mga boss, matagal ko na din pangarap to na oh. masubukan yung uh, ganyan. Subukan tong uh, track na to, na masubukan yung race track. Tapos yan lang, tayo muna natin sumuka yung pusa ko. <laughs> Tapos ayun, papasalamat ako sa lahat ng mga sumuporta, yan, sa mga nag-motivate sa akin na sige, kaya mo yan, kaya mo yan, ganyan. Maraming maraming salamat sa lahat, no. Oh. Tapos yan, una-una nagpapasalamat din ako sa my loves. Yan, syempre, siya kasi ang pinaka-suporta talaga na buhos na binigay para lang maituloy ko tong laban na to, no? <laughs> Akala mo talaga laban eh, no? Pero ano na naman to, tol? Practice, practice lang, X P, di ba? So yun lang mga boss, hindi ko na papatagalin tong vlog na to. Sabi ko sa inyo, saglit lang, sobrang saglit lang ng vlog ko na to. Tapos i-upload ko din to ngayon, ngayong mismo din, ngayong gabi na to. Kasi bukas, another vlog tayo pagdating natin sa truck. Siyempre, yung mga ginagawa naman natin sa truck, yun. So lang, uh, shoutout lahat, no? Lahat ng mga, kaso ang hirap nila isa-isahin, kaya yun, damay-damay nyo lang sila sa inyong lahat na lang, no? <laughs> Na yan, una tumulong sa akin, nag-motivate, yan, sumuporta, yan. Yun lang mga boss, no? So, dito ko na puputulin tong vlog na to. Kita-kits tayo bukas, no? Sana gumanda yung panahon kasi kung uh, tutuloy yan, pag-ulan na yan. Pero tuloy din ang laban natin, no? <laughs> Yun lang mga boss, no? So dito na. Goodbye and yan. Don't forget to like and subscribe our channel. Thank you. Maraming salamat sa inyo lahat. Peace out. Kita-kita tayo tomorrow.